Mga palamunin!
Mga pera. Mga pala mo na yung labas!
Mga palamunin!
Mga pala mo na yung labas!
Balik mo sa daddy mo!
Ano ba sabi ko?
Gusto mo, isampal ko sa'yo ito eh.
Gusto mo, bilhin ko yung respeto mo, ha? Ha?
Uy! Oh, katitinig natin!
Ano mo ba kasi kumain?
Sa'yo na yan!
Katinik, oh. Oh, pamano ko sa'yo, katitinig ka namin eh.
G, kay Sophia, kukunin yan.
Oh.
Ito pa, si Kalabaw, oh, isang palamunin, walang makain! Oh, sa'yo na yan!
Oh, ano yung mga
So,
Sige, saan galing to?
May business nga kami, oh.
may business kaming dalawa, di nyo alam, no?
Okay, ano?
Oh, ano yung binenta niyo yung kotse ni Sob? Tingnan mo, manahimik ka, oh. Oh, ayan, manahimik ka na, tara na, tara na, tara na.
Guys, sa mga gusto ano dyan, sa magkapera, i-hurt nyo lang yung mundo, huwag kayo mag-react dito, ha.
Oh, yung mga solid viewers na, ibigay mo to.
What's up, neighbors?
Neighbors!
<laughs> So today ngayon, nagbibilang kami ng mga pera namin kasi mayaman kami, ganito kami kayaman. Yan, G, yung mga barya yan, iyan mo, itabi mo yan kasi wala lang yun eh.
Hindi na kasya to sa wallet ko.
Oh, wala lang yun eh. Ha, hindi ka siya.
Eh, tapon mo na to, wala naman yan eh.
Asa ba yung mga tao dito? Naiirita ako eh. Parang gusto ko magbigay ng mga pera.
Mga palamunin!
Mga pala mo na yung labas!
Mga palamunin!
Mga pala mo na yung labas!
Uy, ang ingay nyo. Nung oras na eh.
Tingnan mo, nakita mo to?
Uy, gago to, mga to, oh.
Nakita mo itong mga pera ko? Ha? Nakita mo yung mga pera ko? Ba't nainggit ka ba? Nainggit ka?
Tangina eh, balik mo sa daddy mo.
Ano ba sabi ko?
Gusto mo, isampal ko sa'yo ito eh.
Kupal ka.
Palaw nyo naman sa inyo.
Gusto mo, bilhin ko yung respeto mo, ha? Ha?
Uy!
Ha? Oh, ito, oh. Para manahimik ka lang, oh.
Upal, hindi naman sa'yo yan eh. Kay Sob yun eh.
Uy, tandaan mo, may business kami ngayon. Yung na to.
Business, ibalik mo yun doon.
Oh, 200K, umalis ka na dito.
Yung mga business. Oh, mag-ipake ka na. Gusto mo mag-ipake, oh. Ipake ka na lahat, oh.
Ka nang babalik dito, ha?
Hindi, balik mo yan doon na totoo pera yan, oh.
Kasi yung mga tao dito. Stop. Huwag ka na magsalita, oh. Oh, doon na, doon na, doon na.
Yo, uy, kay Sob yan, ibalik mo yan doon.
Ano ko, ito, may business nga kami.
Ang bata na to.
Nasaan ba yung kiluhan ng pera?
Asa may mga ibang tao dito, ha? Asa may mga ibang tao dito? Kung ina yan.
Inang mga palamunin to eh.
G.
Oh. Uy, sakto!
G, tingnan mo, G, oh.
Sakto! Uy! Uy! Uy, sakto ka, oh!
Saan galing yan?
Oh.
Oh, katitinig natin!
Kumain!
Sa'yo na yan!
Katinik, oh! Oh, pamano ko sa'yo, katikinig ka namin eh.
G, kay Sob yan, kukunin yan.
Ito pa, si Kalabaw, oh, isang palamunin, walang makain.
Oh, uy, uy na,
Oh, sa'yo na yan!
oh.
Uy, teka lang, teka lang.
Ano yung mga pala mo na kayo, oh.
Ina ka!
Uy, yung grupo natin, hindi ano yan.
Ha?
Hindi ito malang magnanakaw sa grupo natin.
Yung grupo natin, ako na yung ano yun, ako na yung pinuno nun dun. Ako na yung amo.
Ikaw na binigyan, ang husga ka ng tao.
Okay na to, ikaw ang binigyan. Ay, galit ka ba?
Gago, kay Sob yan, G.
Ha?
Ay, sige, saan galing to?
Ay, sob.
May business nga kami, oh.
May business kaming dalawa, di nyo alam, no?
Okay, ano, kasi wala kayong alam sa buhay namin eh. Oh.
Hindi,
Ina nyo.
Oh.
naniniwala ka grupo ko yan.
Uy, bala kayo dyan, G. Bala kayo dyan, G, ha.
Baka naman talaga dumidiskarte.
Ay, diskarte talaga yan.
Oy, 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 oy. Oy, pag hinanap yan ni Sob, labas ako dyan, ha.
Ano to?
Ikaw, kayong dalawa iyanin mo dyan, ha.
Uy,
Pag hinahanap yung pera, ha.
Okay, okay.
Kayo, ikaw,
Okay, ay amin natin.
Ay, di akin na, akin na, akin
bitawan mo yung kalabaw.
Okay na.
na. Di ko ayaw, di wag.
Kung ayaw nyo, magsilabas na kayo dito.
Okay, ina nyo, magtrabaho kayo, wala na kayong mapapala sa buhay.
nga yung dalawa. Kakausapin ko nga kayo.
Oh, ano ba?
Manahimik ka, kakausapin kita.
Oh, ano nyo, binenta nyo yung kotse ni Sob?
Ay, pala to! Ano to?
Oh, king ina mo, di ko alam.
Umalis ka dito! Umalis ka dito!
Wala kaming alam dyan.
Dito!
Ang galing nyo, ba't wala yung 86 dyan?
Ang ina mo.
Bakas nakaparado sa iba.
Ikaw na nga bibigyan ng pera, galit ka ba?
Nakaparado sa iba.
Ang ina to.
Uy, parang hindi ka...
Oh, king ina mo, manahimik ka.
Oh, oh, oh.
Oh, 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 ayan, manahimik ka na. Tara na, tara na, tara na.
Ako hindi ko kailangan yan.
Ano na? Oh.
Susumbong ko kayo.
Ang ina mo.
Ikaw, KURT, lalo ka na!
Oh.
Pag nalaman ni Sob to, susumbong ko kayo.
Di na kasya to sa ano ko eh.
Ang galing nyo.
Oy, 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 mag-ipake ka na, oh.
Sa wallet ko eh.
Mag-ipake ka na. Mag-ipake ka na.
Hindi ko kailangan yan.
Hindi na to.
Grabe hata to. Kuha pala eh. King inang yan. Lahat na tao dito, kaya-kaya ko bilhin. King inang yan. Eh, bigyan ko sa mga 100K lang eh. <laughs> Mapapayas sa bahay na to eh. King inang yan. Guys, sa mga gusto andyan, sa magkapera, i-heart nyo lang yung to. Huwag kayo mag-react dito ah.
Oh, yung mga solid viewers dan, ibigay mo to.
Oh. Oh.
Balato ko sa kanila yan.
Okay, babalato ko lahat to. Basta mga mag-heart react dyan.
Itatabi ko na to ha.
Basta walang tatawa din sa video to ah. King ina nyo.